Sir, sa inyo ito? Magkano po ang mag-ina, mag-inahan? Ano?
Tigo one twenty-five.
Tigo one twenty-five. Mag-inahan. Parehas may bisero mga bossing. one twenty-five. Ayun, bossing. Magaganda yung mga bisero niya, babae. Mga dumalaga.
Maliit lang budget eh. Di kanting-kanti na, papasama lang.
Inahin. Mga dumalaga, bossing. Magkano yan, sir?
sixty-eight.
sixty-eight. Ayan, bisero niya. Sa inyo ito, sir?
Oo ah.
Magkano yung dumalaga?
Mahigit ang sisenta. Deliver na yan ni Boss.
Napakaganda.
Pero pan-deliver na yan. May marka na.
Ah, nabili na.
Dadalhin na yan ng Pampanga.
Nabili na mga bossing. Ang tatlong magagandang dumalaga. Ito, dumalaga, matalaw. Gaganda mga bossing. Oh. Mga mahal lang yan. Magkano kaya ito? Sir, magkano ang dumalaga?
Ah.
Ito pong dumalaga. Magkano?
Ah, sixty-five.
sixty-five thousand.
Ayaw dyan.
Ito, forty-five. Maganda. Ito pa, isa pang dumalaga. Oh.
Pwedeng tumawad. Oo. Pwede fifty-three yan.
Grabe kaganda.
Yan nyo, patay. Oh, yan yung hubaran. Oh, kayo, kayo, para, para ho, papel.
Ber, kalasin mo yung maginang bata.
Oh.
Matataas ng presyo. Dalawang bibigay.
Pareha ang dalawang yan, sige, paparehas ko, pagkadalawahin ko natin. Sige, dalawahin niyo ng dalawang yan. Dalawa ko. Yan ang sige, presyo, makakadalawa kayo. Sa dalawa ho.
Magkano?
Tingnan mo. Oh, ang halaga ko sa inyo doon, eighty-five.
Dalawa.
Oh, ibibigay sa inyo. Tingko walong po, one sixty ang dalawa. Inalis ko ang sampo.
one sixty dalawa.
Dahil gusto ko makadalawa kayo, inalis ko sampo.
Tatawaran pa kayo, Ben. Matatawaran pa yun.
Kung kayo manghihingi, pagbibigyan ko.
Oo.
Bawasan niyo ang konti.
Bawas pa.
Pagbibigyan ko kayo, sige. Ay, inalis ko na ako, sampo. Hindi kayo one seventy ho presyo ko.
Oo.
Inalis ko na sampo.
Oo.
Hindi kayo ho magdesisyon.
Kuya Ben, bawas pa.
Ay, malaki ho yan.
Bawas, bawas eh.
eighty-five ho. Kung, kung dadalawahin naman ninyo, inalis ko na sampo.
eighty-five wala.
one sixty.
one seventy, one sixty, dati one seventy, ngayon one sixty. Mari babawasan mo na.
Ay di ho, inalis ko na ho.
Magkano yan, sir? Magkano ito?
Oo. Ay, one seventy ho.
sixty.
Nabili na.
Ay, nabili na.
Ay, dadalawahin nyo, inalis ko lang ang dahil sa tingin ninyo.
sixty-five, shout out.
one sixty.
Oo.
Oo, oo.
Ha?
One.
Hindi ho. Ay, tingin eighty-five nga po.
Oo.
Ikaw na daw magsagad.
Sinta. one sixty-five, Kuya Ben. Ah, one fifty-five. Yo.
Ay, kung kayo eh.
Oh, ikaw nagsabi na, yo.
Sige ho, ako na pa, Emil. Sige.
Kuya Ben, hindi, hindi pa.
Ako na pa, sige. Ako na pa.
Ang, oh, ang, oh.
Nalula na eh, sige.
Ang patigas niya one fifty-five, Kuya Ben.
Sige ho, ako na pa, Emil na.
Oo, one fifty-five patigas mo.
Hindi, presyo ko tingin eighty-five.
<laughs> Hindi. Kuya Ben, one fifty-five ang patigas sa atin. Oo.
Parang nalula.
Ay, tatawad. Yan. Pwede.
Ah, magka, kayo naman, sige, kayo naman pakikinggan ko.
Yo, Kuya Ben, sabi, yo.
Kayo naman ang pakikinggan. Sige.
Okay. Tayo at dala niya sa isang.
Huwag na malaki ho, eh, pag malaki ko.
Hindi, ito baka mamaya tayo tayo.
Ay, sa inyo ho, sa inyo ho, kuya, mga barato, ang barato.
Tayo titignan mo.
Oh, sa inyo ho. Oh, angat. Sa inyo ho, barat. Kayo ho mag ano. Oh, boss. Kakaunti yung diferensya sa dalawang ito. Oo. one seventy ang aking presyo sa dalawa.
one seventy.
Oh.
Oh, kaya kayo ho'y naka, naka-live kayo para alam ang inyong tawad. Areho. Makita ka tayo sa, ano, sa live. Silipin niyo ho, ang haba ng baka dalaw. Atras mo isa. Yeah.
Oo, ano?
Kaya, ang isa pinapatras. Ay, ang mga barat ho ng baka. Tingnan ho, ma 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 mapupunit. Mapupunit ho ay. Mapupunit.
<laughs>
Ay, mapupunit ka ho.
Huwag mo paghihilahin baka mo.
Napakapino ho ng balat.
Get, hindi ka.
Wasa mo sa one forty eh.
Yan, hindi malayo yung tawad sa'yo.
Malayo ho, boss. Suko ho ako.
Ha?
Suko.
Hindi, yun yung unang tawad lang. Ata sa bawas mo.
Oo, oh, eh, pero sa unang tawad pala, ko alam, tingin ko dalawang biik. Dalawang biik na pampatiner ang mawawala.
Ang magkakaway ka, magkano naman ang iyaw?
Wala, wala problema, hindi. Hindi tayo magagalit.
Dalawang big na pang
Eh, nagalis na po ako ng sampu. one sixty nga ang binibigay ko, one seventy ang presyo ko. Ay, medyo humaragawat ang tawad ni Busing.
one fifty, one fifty,
Eh, nak naka-vlog pa ho kayo.
one fifty-five kanina, malilito nga naman.
Oo.
Kaya nga, fifty-five ba sabi mo, hindi ko matatawad naman.
Ay, sige ho, eh, ang inyo rin na masusunod, hindi ho ang akin. O, one fifty-five, sige ho. Ang inyo ho masusunod.
Boss, oh, map.
Hindi makinig sa bilihan.
Hindi ko bibigay si seventy-five yun. Yung isa ho yun, kahit singgilan, hindi ko bibigay si seventy-five.
Kaya nga ako tatamaan na dahil nadalawain niya.
Dadalwahin niya, di kay seventy-five lang tatamaan sa one fifty-five.
Kasi nga isa pa, Charlie, yung isa.
Isa na daw.
Napakaganda naman yan. Oh. Sir, magkano yan, sir?
Ibinibigay ko ng sixty-five.
sixty-five thousand. Quality naman.
Hindi mga tayong baka yaw. Dala dilay!
Ah, naman eh.
Sa bilugo dala na yan. Are baka limeri lang are, galing limeri yan, dalawang yan. Are galing kay Mayor, pero hindi ko na sabihin galing kay Mayor, basta are galing limeri, dala ko yan. Kuya, galing. Nang, putang ina, may tapertar ng baka. Eh mo, punit.
Para sasabi ko sa inyo, mag-inahin na ninyo. Napakaganda ng anak, aray, aray.
Mapupunit. Hindi ka mapilit sa Charlie. Pilit doon.
one twenty-five dalawa.
Ay, wag mo na pala yan.
one forty-five.
Tawad.
Tuwan.
Ah, sa one forty lang.
one forty.
one forty.
Hindi ho eh.
Ay magkano lang ayaw? Sabihin mo tang kami malapit.
Eh, kung mababawas ako sa, ako na kami sa mga, gusto ko yung one sixty, sabi ng mga ari, hindi ikat, kinausap ko yung one fifty-five.
one fifty-five ang gusto mo.
Na, naniniwala na ako sa inyo sa one fifty-five. Oo. Ako, ako'y nakikinig na sa inyo sa one fifty-five, pero ako sumama na sa inyo gusto, one fifty-five. Kung kayo manghingi pa sa one fifty-five, pagbibigyan ko.
Hindi, yun ang presyo mo, one fifty-five.
O sige ho.
Eh, kami, kami naman, kami naman tumawad, one forty.
O sige, okay lang ho.
one forty ang tawad.
Ay, malaki ho natapong bossing eh.
one forty ang tawad namin sa one fifty-five mo, ang tawad
Itatabi ko, pumarinig ka.
Ay,
namin one forty.
Pare, pumarinig ka.
ay quince mil ho yung hiningi, malaki ho eh.
Pare! Pare! Pare ka panoorin mo din eh.
Hindi ho.
Kala mo yung maliit.
Malaki ho eh.
Inahin lang, inahin. Kasi makinahan, oh.
Sabi mo nga pare.
Sixty-two lang, mabawasan ko pa.
Hindi ko pwede, pwede, hindi pwede bigyan ng mga rin ako at ako nabil ng baka ng mga aray.
Oh. Eh, magaling mo sa bibigyan dumalaga, di talagang kita nyo na.
Hmm.
Sixty-eight.
Baka mamaya mga nati ko ng paa, ibabalik namin sa inyo.
Pare, pare, pwede rin, pwede rin.
sixty-eight.
Oh.
Eh, eh, po. Walang problema yon. Tayo may isa dito.
Baka natikod eh. Ayaw ko na rin sixty-eight, pare.
Eh, mga sukay ko, mga yan. Eh.
one forty ang tawad, pare. Mas kayo one fifty-five.
Ay,
Hindi, magkano rin dandaan?
binibigay ko one sixty. Ay, hindi dyan ko lang kanay sa iyo.
Ito magkasabay ako.
Habay tanaw. Wala pa, problema tayo diyan. Pinag-uusapan niya ang kanyan.
Magkano ba, ma?
one fifty-five.
Mahal pag one fifty-five.
Kaya nga.
Dadagdagan mga sa one forty.
one forty, dadagdag.
Yan ang totoo na yan.
Ano ako saan?
Mahal na one fifty-five, mahal.
Pero dadagdag.
Buwasan mo sa one forty-five.
Mura naman, napakamura naman sa one fifty.
Sige.
Pare, pag one forty-five, pwede tayo magkalas. Patuloy sa iyo.
Oh, na lalo sa ko.
Pareho. Pag may damage sa baka, huwag niyong bayaran. Kaya no. Pero sinabi ko sa inyo one fifty-five, kung hindi niyo kaya, mangihingi, pagbibigyan ko kayo ng bawas.
Kaya yun, dito sa limandaan.
Sa one fifty-five, pagbibigyan ko ng bawas sa dalawang yan. Oh. Hindi ko pinagtitibay ho one fifty-five. Kung kayo manghihingi, pagbibigyan ko kayo sa dalawang ito. Gano'ng kalaki na isang aray?
Kaya sanay na sa pare Jet mga ganyan.
Ay! Ang isang aray ko, kahit seventy-five hindi bibigay.
Ah, eh, eh, arin naman, hindi ko kukunin. Eh,
Kaya doon na, dalawa na eh.
Lubayan mo, lubayan mo pag nakaw. Sabi niyo, pare nyo dyan, sagad-sagad niyo, sa dalawa.
Yo, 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 yo.
Alin ka? Wala, wala akong damage yan eh. Madulas ho. Kahit palakarin niyo ho ng ayos. Hindi.
Hindi, wala.
Wala akong damage yan. Palakad niyo. Oo. Oo, itabi niyo.
Matula sa minto. Wala akong tapos siya. Matula suwi. Pag may pagdating sa inyo at may dami, ibalik nyo sa asin Biyernes dito. Oo, ay matula suwi. Ay nyo. Nasaan na nakalusog? Nasaan na nakalusog dyan? Eh tayo yung nakablog oh. Hindi ho tayo maaari magdaya diyan.
Oh, dalawahan, dalawahan.
Ah, ito, binibigyan lang fifty-one five.
one five daw.
Ang inahin ito, fifty-one five lang, fifty-one five.
Ay, pili, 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 pili.
Papasta na. Tapos na kayo. Ay, ko. Eh, sabi niyo nakalusog eh.
Eh, not, not dyan.
Eh, hindi sabi sa'yo ko, eh, siyempre, eh, ng five.
Now.
Gusto, oh, gusto niyo malaman ng tunay ko na. Yung tunay na. Oo, oh, gusto niyo pa limang libo. Sarado. Okay.
Salubong na tayo daw.
Hindi, sarado. Sarado ko limang po.
forty-five nga. Eh, sarado na tayo sa forty-five.
Limang buong alaga ko ang tao. Malaking lugi pare. Malaking lugi. Tunay. Na, na. forty-five, ang tawa.
Ah, wala, wala. Wala, wala, wala.
Ay, ito mo po para sa bawa.
Ah, sa po, forty-five. Ah, dadalhin ko na yan.
Ay, hindi boss. Hanggang doon na ako sa one fifty ako. Hanggang doon lang.
one fifty. one forty-five ang tawad dun sa dalawa.
Hindi, seventy-three. Gusto mo yung isama mo isa. Galing mag-ari kaya lang galing galing sa eh, hindi na galing ko. Ay, ito mo daw.
Base mo doon, seventy-three pa tama. Ano ang kunin mo, yun ang kunin isa. Oo, maganda talaga, hindi mababag, wala na sa atin.
Asa ko, Dali? Kuya Dali! Kuya Dali!
Isa, saka-sakalang isa yung kunin mo daw.
one oh five.
Kaya
one oh five pala yan.
Mag-inaha.
<laughs> Mag-ina.
Gano'n kaya po? Sagad na lang mo. one oh five lang.
Boss, share sa sandaan.
<laughs> Ulit.
Garanti ako, Tama na, boss, dili ang maglulungir ako, buwasan mo sa daan.
Pare, dyan, tapos na kayo?
Kaya, boss, di na lang. Sarado
Eh, kaya sabi ko, tapos tayo, may atrato, ayaw kong maiipit. Baka maipit tayo, baka.
Sarado ninety-five.
Pinapatapos ko.
Tama na, lugo na.
Saka yung isa.
Alay, alin ka din ang gusto? Aray.
Hindi, malaki.
Nail!
Parang dyan dyan.
Pag-aray isang aray.
Ay, hindi pare. Dalawahan.
Hindi, teka muna. Maaari kang laging maritel yung isa lang. Hindi sabihin mo kung magkano patatamaan nanay.
Hanggang eighty-five. Kalaki na yan. Yung malaki. Yung malaki pare. Tingnan mo. Hanggang eighty-five. Tingnan mo, malaki aray. Hindi, pare, pare, pahina. Pakikita ko lang ang laki ng baka. Napakalaki niya, no? Laki haba.
Bahala ka na tayo. Ako naman pare marami pa rin baka. Ito lang. Oo, hindi kaya kayo sa mga... Uh, eh, pare, bahala ka na. Huwag mo na ako madadagdagay. Ay, hindi oo naman eh. Paano ko naman pagka nakuha.
Sagad na ako sa one fifty.
Ayaw mo na ako.
Hindi.
Ayaw mo.
Si Figure to, forty-eight
Oo, hanggang one fifty lang ako sagad.
Dalawang libo, dalawang libo lang ang diferensya.
Dalawang libo na hiningi. Alis lang namin dalawang libo.
Oo, sagad nga ako doon sa one fifty.
Dalawang libo lang ang hinihingi. Ito ay pamasahe sa, sa jeep.
Ay, bossing. Bossing.
Ay, sa layo pala pupuntahan yan.
Ay, fifteen mil naman ho, binigay ko sa inyo, fifteen mil. Sige ho, one seventy-five ho.
Ano pa magiging naman?
Ay, one seventy-five po, presyo ko sa dalawa eh.
Ay, presyo mo sa dalawa, one fifty-five. Ang hinihingi lang namin ay forty o forty-eight.
Hindi ho, one seventy-five.
Ay, fifty-five. Dahil, dahil sabi mo one fifty. Hindi kita dalawang libo lang naman.
Ay, doon po may, yung dalawang libo po yung tutubuhin ko sa, sa dalawang baka. Oo.
Pag kami tumalikod,
O sige ho, wala ho problema. Sasabihin ko kung kayo tapos na. Wala ho problema kung ayaw nyo na.
Pare, huwag mo na naman para ako naman dumagdag na pare, bahala ka na.
Sige ho, tapos na ho kayo. Pwede tapos na kayo.
Ay, may laki naman pare ang baka, eh, iba naman ang kalidad ng baka.
Eh, kali. Kali.
Ako naman, tunay pare, eh, ang hirap naman. Ang hirap naman din pare maghanap ng kabayan sa baka.
Ayaw. Ayaw ibigay.
Kaya kalakad, hindi mabibili agad.
Sa one forty-five.
Tulad na nasa amin sa dalawang libo.
one fifty.
Nadali. Pag dito naman dinala, ay kay, Ano ko mo? Dala rito, lugi, lugi lang sa kanawalayan.
Kung kayo na sa akin na
Kaya niya ako na lang sa, sa buyer.
Hindi, bossing nagkasundo.
Mas maganda natira. Mas maganda natira.
Dalawa, one fifty. Malaki. Kuya, magkano yan, kuya?
Maganari ate. ninety-eight ang hinihingi.
ninety-eight.
Muna na para adam no ni abay.
Doon muna padaan si tatay.
one fifty, bossing nagkasundo na pala.
Kailangan ko muna pera.
Eh, saan nyo na, oy?
Kaya na rin.
Kasundo rin bossing dun sa dalawa. Yung tinatawaran ng one forty-five. Pero binigay niya ng one fifty. Ay, kinuha na ng buyer ng one fifty. Kasi ang, ang patigas niya ay one fifty talaga. Ayaw niya ibigay ng one forty-five. Pero nakuha na rin mga bossing one fifty yung dalawang ano, babaeng baka. So yun mga bossing, may mga malaki din ditong baka. Boss, magkano yung, magkano isa niyan?
six sixty-five.
Tag sixty-five. Tag sixty-five thousand mga bossing. Ganda nito dumalagang are. Magkano ito, sir? Magkano po ito?
Binibigay ko ito po.
Pitumpo.
Quality.
Pitumpo. Dumalaga.
Hindi pa naman.
Are pa, oh.
Sige, bugaw! Bibigay mo sa isa tayo isa. Isa anim na po.
Ito, sir, ang nabili nyo?
Ah.
Ito yung nabili nyo?
Hindi pa ho, hindi pa.
Hindi pa, wala pa.
Tatarato pa ho rin din eh.
Ah, tatratuhin ulit.
Nakatrato, hindi mo nagkasundo.
Ayan.
<laughs>
Ha? Kaya mo mga
Tatatratuhin ulit itong, ano, dumalaga.
Ayan na ba eh?
Hmm, magaling na nabili na.
Oh. Yan.
Ang halaga.
one sixty-five ang halaga.
Gamitin.
Ang ating lang na
Ito maganda.
Sande ang isang ari?
Parang ako.
Sande.
Hmm. Ah, hindi makakadalawa. Pagka hindi rin kan, hindi mo pa panama kan.
Pwede isa lang ho, sige. Gusto ko ninyo, mga inahin malalaki. one sixty-five ng dalawa.
Yun yung isang nanganay, tsaka yung makulay.
one sixty-five naman yung dalawang inahin na may bisero. Ito. At saka yun pa mga bossing. Parehas may bisero. one sixty-five.
Oo, pare, titingnan niyo kung may damage.
Ay,
Tingnan niyo pare, kung may damage.
Dala ko ng kuwala mo. Tali mo, tali mo. Parehas, gay, tali.
Okay, na kayo yan.
Magkano ka dyan?
one sixty-five, buwasan niyo na konti.
one sixty-five. Bawas ng
Ah, titignan ko muna ng maganda kung nakakaya. Ay, sabi, bawasan mo kahit kami sa sinasabi mo.
Bakit tama kaya?
Ano Ay, huwag kayo magkakawi ka.
one thirty-five, napakalayo. Hindi ba para kung para hindi mo naman tayo para magkagalit.
Sinasabi namin ng amin. Ah.
Talaga para lang napakalayo.
Magkano maglalabas naman?
Awal siya.
Hindi po ako.
Ako yung sabi ko sa inyo, malapit ang halaga eh.
Ay, ay! Hindi dalawang taon na binaantay. At sa kay dati na rin.
Cut din na bossing itong isa. Pare.
State ba? Nalipad.
Maganda ng mga dumalaga, oh. Quality. Ayan guys, thank you for watching guys. Binibigay niya one fifty-eight. Kanina ay one sixty-five.
Oh, mabila, mabila, mabila!